Okay, ready, jump! Oh, very good. Backstroke, ha? Backstroke, backstroke. Okay, backstroke lang. Okay, shout water is clear. Okay, position. Jump. Okay, board, ha? Board, ha? Board. Okay, water is clear, ha? Okay. Jump. Very good. Sige, sir. Board ka, board. Gamitin mo yung ano. Oh, sige, kung sino yung... Ma- Okay, apa ka dyan sa may tali muna. Number two. Sige, apa ka. Yan, sige, apa ka dyan sa may tali. Yan, sige. Oh, kaya ba mag-board? Di, wag ka na pumunta dyan. Nakarating ka na dyan. Dito lang kayo mag-board. O, board ka. Number one muna. Sige, number one. Number two, dito ka. Nakapunta ka na dyan. Dito ka tutulungan. Stoy.
Sir, doon ka, sir.
Doon.
Sir, doon ka sa gitna.
O, hawak sa... Sir, tulungan mo siya. Hawakan mo sa kwelyo. Yan. Okay, tulungan niyo number three. Number three, dito ka sa gitna. Huwag ka dyan.
Doon sa gitna. Yan, yan, yan.
O, hawak sa magkabilang kwelyo. One and two. Huwag sa braso. Okay, number one, baba. Nakaupo ka doon. Doon ka nakaupo, sa kabila. Sige, hawak sa ilong, hawak sa life jacket. Yan, sige, baba. Very good. O, sige, backstroke na. Punta na doon. Ikot na tayo, ha? Sige, number four, come on.
Sir, mamaya ka na bumaba.
Okay, position. Jump! Sir, papunt- paikutin mo siya doon. Kamo, akyat ka mo, akyat ka. Sir, psst, ikot ka doon. Mamaya, mamaya, mamaya yan. Tulungan niyo yung number four, ha? Hawak sa magkabilang kwelyo, ha? Sir, harap ka sa kanila. Uy, harap ka sa kanila. Guys, pagka ganun ang pick up, may chest injury. Pag wala namang chest injury, paharap. Yun ang purpose nun. Okay. Sige, na, water is clear. Okay, position. Jump. Okay, group two, come on. Go up, group two. Hawak, sir, magkabilang kwelyo, tapos sa kilikili, ha? Sige, sir. Water is clear. Okay, position. Okay, ready. Jump. Very good.
Sir, standby lang dun, ha?
Ah, okay, sige, sir.
Waiting lang, ha? Okay, water is clear. Okay, number. Okay, jump. Huwag naman sobrang lakas, baka mamaya umabot kayo sa net, eh. Kaya naman, eh. Masyado kayong exaggerated, eh.
Number eight, ready to jump.
Okay, position. Jump. Huwag masyadong ano, ha, malapit, ha. Lapit, eh. Sabi ko, masasayang ang tiles natin yan, eh. Okay, position. <clears throat> Huwag masyadong dikit. Jump. Okay. O, standby lang dyan, standby lang.
Number ten, ready to jump.
Okay, number ten, position. O, baliktad. Takpan mo muna yung ilong mo tsaka bunganga. O, si, takpan mo muna yung ilong mo tsaka bunganga. Na, hindi ganyan. Mali. Yan. O, sige, crossover. Hindi.
Ibabaw.
Yan. O, sige. Okay, ready ha. Jump. Sabing huwag bibitaw eh.
Water is clear.
O, teka muna, may tao pa nga. Water is clear. Bihira. Water is clear ba yun? May tao pa? O, sige, position.
Water is clear. eleven, ready to jump.
Okay, position. Jump. Huy, huwag kayo bibitaw. O, sige, backstroke lang, backstroke lang, sir. Gamit dalawang kamay. O. Okay, group three, come on. Jump. O, baba na yung isa. O, sige kayo, adjust na kayo dun. Doon na kayo. O, group four, adjust na kayo dyan. Adjust na kayo dyan. Okay, shout, shout water is clear. Okay, position. Jump. Okay, backstroke, backstroke. Hoy, bakit bumaba ng isa?
Walang katulong.
At, wala, bano din tong isa eh. Niligtas na siya, tapos siya umiskerda. O, sige sir. Okay, position sir, baliktad. Yan. Jump. Hindi nyo alam, naka-video kayo sa atin eh. Pag nakita dito sa... Ay, ay, ikaw ba yun pa? Ba't parang ano ka? Kinakabahan ka? Oh. Oh, mamaya. Okay, position. Jump.
Para makita natin kung ano yung nangyari, di ba? Dokumentado, di ba? Oh, yan. Para sabihin yun, hindi tumalon. Tumalon ka ba? Hindi. Eh, patay. Oh, water is clear. Okay, position. Jump. Very good. Okay, kuha, pick up, ha? Nakaharap, nakaharap. Huwag yung buhat sako, mamaya ma... Okay, position, sir. Jump. Lapit na maabot dun sa nito. <laughs> Hoy, Tukayo, ha? Ayusin mo yan, ha? <laughs> Tol, ayusin mo, tol, ha?
Ayusin mo, tol. Tamo, sir.
<laughs> Ah, baliktad! Yan ang sinasabi ko eh. Magaling, basta kalbo, wala talaga ginagawa maayos eh. <laughs> Sige, water is clear, ha? Okay, position, jump! Ayusin mo, tol, ha? Anak ng pating, tol! Malapit ka na, tol. Anak ng kamatis, oh. Okay, yung last group, akyat na. Okay, shout water is clear.
Parang ganun yata ang bagsak ko kanina. Parang ganun din yata ako paghiga. Karamdaman ko eh.
Okay, position.
Bagsak ko likod.
Jump. Yun, tama. Pang-Olympics yung mga galawan na yun, ha. Kahit na late, eh. Oh, shout water is clear. Okay, position.
Kahit dito, babawi, sir.
Jump. Oo. <laughs> Daming mali. <laughs> Oh, sige, dahan-dahan lang. Lamang tayo. Okay.
Huwag tayo sa pahinga, mga mga katapos.
<laughs> Okay, position. Jump. Yan. Pumwersa kayo hanggat maaari, puwersa, ha? Mas maganda pumwersa. Oh. Oh, shout. May marina pala. May marina daw. Okay, position, sir. Okay, ready? Jump! Yun. Parang ano, alalahanin yung mga grade five kayo, yung tumatakas kayo ba? <laughs> Tapos sa ilog kayo pupunta.
Kapag advance firefighting, sir, tatalo pa ba o firefighting lang?
<laughs> Wala na, ano naman.
Firefighting lang, no?
Oo. Okay, position. Okay. Ready, jump. Yun. Kaya pag hindi ka sanay sa mga galaan nung araw bata ka, hindi ka makakatalon dyan. <laughs> Oo.
Pagpasok sa ilog sa ilog, sir, no? Subukan mo rin, ano?
Oo, ah.
Kala mo kami lang.
Okay, shout water is clear. Oh, last number, ha. Sige, ready. Jump. Okay, group one, akyat na doon, akyat na.
Get na ha. Gamitin na ang uh, disembarkation ladder at saka yung man rope ha. Pagbaba, dito na pupunta ha. Okay, sa lifeboat na tayo ha. Sige, sir, baba. Hawak dyan sa man rope ha. Dahan-dahan ha. Sige. Isipin nyo na lang, ha, magkano kayo, shore leave kayo. <laughs> Hawak sa man rope. Okay, hawak sa man rope, hawak sa man rope. Yan. Very good. Yan, para maging piloto kayo. <laughs> Pilot down. Sige sir, dito na, backstroke. O, ganun lang ha. Pilot away. <laughs> Ganyan daw yung piloto sa Surigao eh. Walang bangka, nilalangoy lang. <laughs> O sir, dito na sa may sa may ano, plangketa. Diyan sa may sa may ladder. Sige. O, dito. Sir, antayin mo muna yung kasama mo pagka hindi kaya. Magtulungan. Sir. O sige, baba na. O, tulungan mo sir yung kasama mo ha. Hawakan ulit sa kwelyo ha. Sir, pahawak ka sa kwelyo. May ladder dyan. O sige sir, hawakan mo sa dalawang kwelyo. Yan, sige, tulungan mo siya. O ganun din ang gagawin sa susunod ha. Tulungan yung dalawa. Ay, yung isa. Okay, sige.